Hello Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April 7 to 13. Tulad po na nakagawian, kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Pisces po yun, kaya relax ka lang kayo dyan. Gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po ang mga messages na kaloob po sa inyo na inyong mismong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions. Ganoon din po sa mga nagdo-donate at saka hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness at suporta po sa ating channel. So, Pisces, ano naghihintay sa iyo ngayong April 7 to 13? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Hanged Man. In the area of what you want, you have the Knight of Pentacles. In the area of what you need, you have the Three of Pentacles. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Two of Swords. In the area of your near future, meron kang Ten of Swords. In the area of your challenge this week, Pisces, you have the Ten of Wands. In the area of your fortune, you have the Eight of Pentacles. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Ace of Swords at saka meron kang Temperance card. Wow. In the area of your outcome this week, Pisces, you have the Strength card. Wow, beautiful. At ang bottom of the deck, meron kang Five of Pentacles. So ano daw mga bagay ngayon this week, Pisces? Sa pinagdadaanan mo, whether may struggle ka ba financially or struggle with your relationships o sa mga bagay sa pag-abot ng mga pangarap mo, I'm really feeling the yung paghihirap, ano, yung struggle, yung para ang hirap abutin, ang hirap gawin, ang hirap i-accomplish, ang hirap pagkatiwalaan din ng mga ginagawa natin, ano, kung maabot ba natin yung mga gusto nating makuha in life. For others, I'm seeing here na parang you're being left out. Meron bang mga taong inaasahan mong tutulong sa'yo pero parang sa oras ng kinakailangan mo sila, wala sila sa life mo. So now you feel alone, you feel helpless. Walang way para makawala sa mga bagay na gusto mong makawalaan, whether kahirapan man yan o kaya sitwasyon sa buhay mo. Now is the right time, alam mo, ang kalakasan ni Five of Pentacles, ang kanyang strength ay focusing on his strength. Gamitin mo daw ang iyong lakas, ang iyong mga assets mo this time. Meron yan, meron yan. Siguro ngayon pinanghinaan ka lang na loob kasi ang daming problema, pati yung emosyon naka-apekto na rin sa'yo. Pero kung iisipin mo mabuti yung mga strength mo over your weaknesses, magagamit mo yan in your advantage para makawala ka sa iyong struggle. Okay, Pisces? Yan ang bottom of the deck mo. Pag-usapan natin ang iyong buong spread.
At the center, you have the Hanged Man. So, ang dami siguro sa life mo, Pisces. Ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, pwede rin tumagal na ng taon, na parang ang daming delays, ano, ang daming mga nakabitin ka, parang hindi mo alam kung ano mangyayari. Ang daming delays, ang daming parang nakabitin ng mga bagay na to, hindi ko alam kung paano ko makukuha, naipangako na sa akin to gantong taon, pero hanggang ngayon wala pa din. Okay, napag-usapan na namin to na ito ang magiging resulta, pero ngayon wala pa rin yung resulta, wala pa rin tumutupad sa mga pinangako nila sa akin, o yung mga hinahabol ko na pangarap o goals, hanggang ngayon parang malayo pa rin yung pakiramdam ko, ganyan. So, dito merong mga bagay at naiintindihan mo na things took so long for you to get what you want. At ang daming mga balakid, ano, ang daming mga struggles, ang daming mga etchebureche sa paligid na parang, oh ano ba, ito lang naman ang gusto ko, bakit hindi ko pa makuha? Hindi man ako masamang tao, hindi naman ako masamang anak, o kaya hindi naman ako mahirap mahalin, bakit ang hirap ko kunin yung mga bagay na gusto ko at yung mga pinapangarap ko? I'm seeing here you're being encouraged to see this situation, ito mga kinakaharap mo, on a different way. Tignan mo si The Hanged Man, bumaliktad talaga siya sa puno na yan para makita niya sa ibang perspektibo yung buhay niya o yung pinaproblema niya. And then alas, ayun, bigla siyang nalinawan, nagkaroon ng liwanag yung kanyang ulo. Ibig sabihin, nahanap niya yung solusyon na yung makalumang paraan niya ng pagtingin o pagharap sa problema niya ay hindi pala yun dapat solusyon. So bumaliktad siya at nakita niya, ay ito pala ang paraan, may iba pa palang paraan. So you are being encouraged by your spirit guides to look on a different way. O paano mo ma-accomplish, makukuha yung mga bagay na inaasam mo this time, Pisces, okay? The Hanged Man is being clarified by the Six of Swords. Ooh! Dito sinasabi din, I don't know why, pero yung kalinawan mo, yung enlightenment, yung parang aha moment, parang, ah, ganito pala gagawin ko. That will swiftly, swiftly bring you to a calmer waters, sa matiwasay na buhay, sa magandang stage ng buhay mo. Basta tignan mo lang daw at bigyan mo ng panibagong approach yung iyong pamamaraan sa pagkuha ng mga bagay na gusto mo makuha this time. Maraming paraan. Siguro ngayon medyo clouded ang iyong isipan o yung surroundings, wala masyadong resources with a struggle, pero kailangan mo daw maging madiskarte at lawakan ang iyong isipan. Have a bird's eye view, para nakatingin ka sa malayong malayo at tinitignan mo yung sarili mo, yung buhay mo, at makikita mo agad-agad doon kung ano yung area na kailangan mong gamitin bilang asset mo para mag-turn yung life mo out, inside out at makapunta ka na sa calmer waters with the Six of Swords. Okay, Pisces? In the area of what you want, meron kang Knight of Pentacles. Gusto mo na mabilis, ano? Dahil matagal ka nang stagnant dito, matagal ka nang nakabitin, marami nang delay sa tagal-tagal na, and you're thinking, kailan ba, kailan ba, kailan ba? Kaya ngayon, ang energy mo ay Knight of Pentacles. Gusto mo nang bumilis, gusto mo na nang magkaroon ng magandang solusyon, gusto mo na ng magandang bunga, ayaw mo na magstay sa past, ayaw mo na magstay dito sa kinalalagyan mo, and you want something else. Kaya ngayon pa lang parang nagta-try ka na na planuhin. You're thinking hard enough this time. Parang nakaupo ka and you're thinking of your problem. Parang okay, Kung ito ang gagawin ko, paano kaya? Tapos unti-unti mong pinaplano. I'm seeing that. Medyo, ano ka ngayon eh, ang tawag dito? Maingat yan. Maingat ka ngayon sa pinaplano mo. You're very strategic. Yan. Yan ang importante daw this time, to be strategic and find new ways. I'm seeing here na medyo nag-iingat ka at saka nagtatanong-tanong ka sa iba't ibang tao na parang, paano kaya? Tapos tinitimbang mo kung paano mo magagawa. Tinitimbang mo kung paano ang hakbang mo at kapag tong hakbang ko bang ito ay magdudulot sa gantong sitwasyon at kapag umaltaw tong gantong sitwasyon, ano ang magiging next step ko? So, you're very cautious this time, which is good kasi hindi ka nagre-risk masyado at hindi ka nagpapadalos-dalos, okay? The Knight of Pentacles being clarified by the Hierophant. Yes, you're acquiring additional knowledge or help or mentorship or advice from other people na makakatulong sa'yo para mas mag-alwan yung sitwasyon at saka mas makakita ka ng mga tamang paraan. So maganda yan, maghanap ka ng mga tao na makakatulong sa'yo, whether advices o kaya right expert. Halimbawa yung gusto mong magtrabaho sa halimbawa sa isang mall, tapos hindi mo alam kung paano maging sales lady. Halimbawa lang ito ha. And then maghanap ka ng mga kakilala mo sa community mo, sa neighborhood mo na dati nang nagtrabaho as sales lady. Uy, paano ba gawin yan? Ano bang requirements? Saan ako lalapit? So, unti-unti ka nagpaplano at unti-unti ka naghahanap ng mga resources and right people to help you go there. Okay? In the area of what you need, ito kailangan mo, Pisces, Three of Pentacles, you need to work with other people. I'm hearing kasi na parang kinakanya mo with a struggle here, kinakanya mo yung mga problema mo, yung mga iniisip mo, yung mga dalahin mo, yung mga pagbubuhat sa mga problema at responsibilities mo sa buhay mo this time. Pero ang sabi sa'yo ng spirit guides mo, huy, kailangan mo ng tulong from other people. Huwag mo solohin. Find people that you truly trust, yung talagang hindi ka ito-judge, yung talaga nandyan sa'yo from pag mataas ka o mababa ka, nandyan sila sa'yo sa buhay mo, hindi ka iniiwan. Sila yung mga taong kailangan mong pagsabihan o makakatulong talaga sa'yo. But I'm really feeling here na kailangan mo mag-open up to other people para marinig din nila yung mga hinaing mo o yung mga totoong mo nararamdaman para gumaan-gaan ang mga sitwasyon for you at mahanap mo yung right solutions to your problems. Okay, Pisces? The Three of Pentacles being clarified by the Two of Pentacles. Yes, choices. Kailangan daw magkaroon ka ng choices this time. Balance sa buhay mo. I'm seeing here na kung kaya mo talagang balansehin yan on your own at talagang matigas ang ulo mo, ayaw mo ma-share sa ibang tao, then go. Kasi feeling mo kaya mo eh. But this time, ang talagang sinasabi ng spirit guides mo, huy, para magbalik sa'yo ang balanse ng buhay mo, kailangan mo i-share sa iba. Kailangan mong sabihin na sa kanila na ito ay kailangan ko, ito ang sitwasyon kong ganito, ano ba ang pwede kong gawin para magbalik yung balanse ng buhay mo. Okay, Pisces? In the area of what's affecting your current energy, meron kang Two of Swords. So, nasa crossroads ka ngayon, ano?
Bumaliktad ka na eh. Tinignan mo na parang, ganito kaya gawin ko, ganito kaya yung paraan ko, baka umubra this time, baka mag-work, ganyan. Pero nasa crossroads ka, hindi mo alam kung aabante ka o hindi, pupunta ka pa dito o doon. So, meron ka mga choices na hindi mo alam kung paano mo i-execute because either natatakot ka kung tama ba yung desisyon o kaya you're afraid of taking risks, baka ikaw din ang sisihin sa huli o lalo pa maging komplikado yung sitwasyon mo, ano? At ayaw mo rin naman syempre sumugal sa isang bagay na walang kasiguraduhan. I understand that. I completely understand that. Especially na nanggaling ka na sa isang struggle. Ayaw mo naman dagdagan pa ng isang struggle, hindi ba? So this time, ito ang nakaka-apekto sa'yo, yung parang indecision, yung hindi ka makapamili, hindi ka makapag-decide. Kaya siguro may mga delays, ano? Pero lagi mo alalahanin, pag nakapag-decide ka na at naiintindihan mo na kung ano yung mga dapat mong gawin, the delay is over and darating ka na sa calmer waters, okay? So sa calmer waters, andun yung katiwasayan ng buhay, yung pangarap mo na buhay, tahimik, walang gulo, walang conflict, okay? The Two of Swords being clarified by the Ten of Swords. Ooh, nasa affecting and nasa future. Pag-usapan natin yung future later. But this time, you're being encouraged by your spirit guides na once you have decided on this particular thing, na hirap na hirap ka mag-decide whether sinaset aside mo, parang huwag ko na muna isipin yan, huwag na muna. Ayoko muna hawakan yan, ayoko muna pag-usapan, na-stress ako, ganyan. Pero once na hinarap mo na yan, kasi feeling ko importante importante sa'yo ang mag-decide this time for your future, para sa katiwasayan ng buhay mo, eh kailangan mo na daw mag-decide para mag-end na yung suffering. Because suffering is still there. Nakikita ko yung hirap mo, yung stress, yung worries, hirap na hirap ka na. Pero ayaw mo mag-decide because there's also confusion sa part mo. So once you have decided, paparating na ang pagkatapos ng iyong mga struggle at kahirapan sa portion ng life mo na yan. Okay, Pisces? In the area of your near future, meron kang Ten of Swords din dito. 10-10, end of a cycle to. So make sure na magalak ka kasi patapos na daw ang isang cycle ng life mo this time, patapos na yung struggle. With this, in the near future, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na may mga bagay kang kailangan tapusin, may mga bagay kang kailangan i-end, o kailangan mo na ma-realize na, uy, tapos na to. Matapos lang ang paghihirap ko sa bagay na ito pag ako mismo ang nagsabi sa sarili ko na iiwan ko na to, papabayaan ko na to, ile-let go ko na tong taong ito o lugar na to o workplace na to, kung ano man po yan nagpapahirap sa inyo. Pero ayaw mo iwan because you're also loving the people involved in that situation o yung mga lugar o mga sitwasyon na yan, may comfort dyan eh, kahit nahihirapan ka, I'm seeing that eh. Kaya nahihirapan ka mag-take risk o to let go. But this time, may mga biyahe tayo sa buhay na hindi na natin kailangan isama yung ibang bagay o ibang tao because they are not serving you any good sa destination mo.
So this time in the near future, I'm seeing ending of a struggle, ending of a relationship, ending of a communication or connection with someone or something na nagpapahirap sa'yo. Which is good. Kasi patapos na ang era na yan at magkakaroon ka ng bagong simula. Okay? The Ten of Swords being clarified by the Five of Cups. Yes, moving on, moving forward. Five of Cups is letting go of the past, yung mga natapos na, whether rejections, failures, mga natapos na relasyon, mga pangakong hindi natupad, o mga pagsisikap na walang pinatunguhan. Ang dami mong regrets doon. Pero now is the right time for you to take a turn and tignan mo tong dalawang cups na to na nakatayo at may potential, may possibility sa papakinabangan mo in your near future. So tama yung sinabi ko with the Ten of Swords kanina. Iwan mo na yung past, kalimutan mo na yung mga nagpapahirap sa'yo, whether tao, sitwasyon, or opportunity, o mga bagay, experiences, ganyan, and look into the future and see the possibilities of other things. Marami naghihintay sa'yo, ikaw na lang hinihintay, Pisces, okay? In the area of your challenge this week, you have the Ten of Wands. May mga dalahin ka daw, mga iniisip, mga kinikimkim, mga problema hindi mo alam kung kailan matatapos. Kailangan mo talaga to mag-delegate ka na. Kung nahihirapan ka na sa mga responsibilities mo with your family, kung ikaw man ay breadwinner or main source of income, siguro tignan mo yung pamilya mo and say, uy, baka kaya mo na to, baka kaya nyo na yung ganyan para gumaan-gaan naman yung aking mga dalahin. And for others, kung may kinikimkim ka, it's time for you to talk to people, talk to those you trust para gumaan ang iyong pakiramdam at gumaan na yung mga dadalahin mo at hindi mo na kinikimkim, okay? I'm seeing for others, malapit ka na sa dulo ng iyong paghihirap, parating ka na dun sa castle na yon, yung parang ultimate goal, pero ngayon parang pinapanghinaan ka na loob. Kina-question mo yung journey mo, kina-question mo yung talent mo, yung skills mo, yung mga tao sa paligid mo, and also yung mga choices mo, kina-question mo na rin. So parang nag-aano ka na naman, nagde-delay ka na naman, o nagiging stagnant ka na naman. So make sure that you continue with your life path, with your life goal, at dire-diretso ka lang, huwag ka hihinto because malapit ka na sa dulo, okay? The Ten of Wands being clarified by the Devil. So marami mga humaharang sa'yo this time, whether mga toxic people, toxic friends, toxic environment, o toxic mindset mo, mga iniisip mo na parang feeling mo, ba't ko ito tinutuloy pa? Baka walang patutunguhan to, baka hindi ko kaya, siguro mali nga ito, lipat na lang ako, wag ko na ituloy. So may mga mali kang iniisip tungkol sa sarili mo at tungkol sa journey mo, tanggalin mo yan, remove that in your mind and continue going to what you really want. Itong journey na ito, matagal mo itong pinaghirapan, matagal mo itong tinrabaho, so bakit ka susuko ngayon, di ba? So make sure that you continue to your goal. And also, putulin mo ang connection mo sa mga bad habits mo, bad, bad mindset, bad routines. I'm seeing na kailangan mo mag-diet this time o pumili ng better choices sa mga kinakain mo at ginagawa mo, exercise more, and tanggalin mo sa buhay mo yung mga hindi nakakatulong sa'yo in achieving better things. Whether gimmick ka ng gimmick o nagiinom kayo lagi o bisyo kayo lagi o lagi kayo nakatambay. So make sure na you choose better people na makakatulong sa'yo rather than those people na gadala sa'yo pababa. Okay?
In the area of your fortune, this week, Pisces, meron kang Eight of Pentacles. I'm seeing you getting better at things. Meron kang tinatrabaho this time, meron kang pinagkakaabalahan, and you will get the result. Parang meron kang reward or incentive or something valuable na makukuha mo dyan. People are gonna notice how hard you put all of your effort sa isang bagay at gano'n ka kaseryoso sa isang bagay. Nilalaan mo lahat-lahat na makakaya mo just to do what you want and your responsibilities. And may makakapansin ng iyong galing at iyong pinaghihirapan pag sumikap mo ganyan. So, I'm seeing dito may reward, may award, merong incentive, merong magbibigay sa iyo ng parang tamang direksyon o tutulong sa iyo sa iyong endeavor, ganyan. So magalak ka this week because merong mga tulong at saka paggaan ng mga sitwasyon mo. Congratulations. The Eight of Pentacles is being clarified by the Seven of Pentacles. Yes, may tutulong sa iyo para lumago yung mga pinaghirapan mo in the past. Parang merong bunga dyan and magkakaroon ka ng reward. Makikita mo na parang, unti-unti makukuha ko na yung mga bagay na hinihiling ko because I worked hard for it. Dahil hindi ako nag-shortcut. Dahil hindi ako sumuko, hindi ako huminto. Kaya ito yung challenge mo dito eh. Huwag ka daw huminto, huwag ka sumuko, malapit ka na. And continue polishing your skills at continue watering kung ano man po yung pinaghihirapan ninyo. At lalago na yan, makikita mo na yung resulta. At I don't know why, pero nakita ko dito. Parang dahil matagal mong tinatrabaho mo siya, unti-unti mo nare-realize na, ay, kaya ko na pala. Kaya ko na pala siyang gawin na hindi ako nahihirapan, hindi ako nag-struggle, hindi ako parang pagod na pagod, ganyan. So parang this time, unti-unti mo na natatanggap at nare-realize na nagiging master ka of something, nagiging skillful ka sa isang bagay, kaya mas gumagaan, mas mabilis mo makukuha yung resulta. Okay, Pisces? In the area of your divine advice, meron kang Ace of Swords and Temperance card. So, I'm seeing here na para daw makuha mo yung balanse ng buhay mo, makuha mo na yung resulta na inaasam-asam mo, you need to have a clear decisions on things, a clear mind, a clear communication. May mga bagay daw kasi na parang hinihintay mong dumating o hinihintay mo yung resulta, pero dahil hindi siya dumarating because sa iyo din mismo hindi malinaw kung ano yung right approach mo. At ayaw mo makipag-communicate. Kung gusto mo isang bagay, sabihin mo at kunin mo. Mas bibilis daw ang pag-develop ng bagay na yan at pag-ikot ng proseso. Sabihin mo na, i-communicate mo na, magkaroon ka daw ng open communication para alam din niya yung aasahan niya, para alam din ng tao na ito o sitwasyon na ito yung magiging outcome because ito yung inaasahan mo, ito yung gusto mo, ito yung plano mo. So make sure na kung ano daw yung mga pinagkatrabahuhan mo with the Temperance card, mga pinagkatiyagaan mo ng mga bagay, make sure na malinaw sa isip mo yung destinasyon, malinaw sa isip mo yung purpose mo kung bakit mo ito ginagawa, at malinaw din yung komunikasyon mo sa mga taong ito para makuha mo yung gusto mo. Okay, Pisces? The Ace of Swords being clarified by the Four of Swords. Ooh. So I'm hearing there na Parang tama na daw yung parang worries mo. Parang isang komunikasyon lamang ang kinakailangan para mawala lahat ng mga worries at pinagdarasal mo. Yung parang Lord, please, ibigay mo na. Please, ano gagawin ko? Please, God, please, please. So, ang dami mong wina-worry, kaya ang dami mong pinipray. And then, parang may stagnancy, parang walang paggalaw. So, para gumalaw daw yan at para magkaroon na ng resulta, kailangan mo daw actionan. Communicate with the people. Hindi darating sa'yo yung, hindi mo makukuha yung gusto mo kung hindi mo sasabihin, hindi mo actionan, okay? Have a clear intention and clear approach sa mga bagay na gusto mo makuha at pinagdarasal mo, Pisces. The Temperance cards being clarified by the Knight of Cups. Ooh, para dumating ang offer o dumating yung bagay na hinahangad mo, because Knight of Cups is all about offer, ano ibibigay sa'yo, pagkakaloob sa'yo ng ibang tao o sitwasyon o opportunity in life. Parang kailangan bukas palad ka rin daw and handa ka. I don't know why, kasi parang may proseso, may pinagdadaanan, meron kang pinaghihintayan, meron kang pasensya in acquiring things, meron kang hinihintay na proseso na matapos, pero handa ka ba talaga makuha ito? Handa ka ba talaga sa offer na ito? Ito ba talaga ang gusto mo makuha? O nasa fantasy land ka pa rin? Parang ini-imagine mo lang yung gandang offer na to, yung gandang approach sa'yo, para, ayan na, ayan na, ibibigay na sa akin. Pero pag ba dumating, handa ka ba talaga sa bagay na ito? Kaya ng mga bagay na kailangan mo pag-isipan. Kaya siguro lumabas talaga ang Ace of Swords dito. Kailangan malinaw sa isip mo yung destinasyon at kung para saan ba talaga to. Ito ba talaga ang gusto mo? So communicate that with the people na concerned mo sa bagay na yan, okay? Ang yung outcome na napakaganda na Strength card. Let's talk about this later. Hanapin muna natin ang mga additional messages. We have number 1. Kung importante po sa inyo number 1, this is a confirmation that this reading is for you. Ant spirit, nakita ba kayo na langgam anywhere, whether pictures, personal, or internet o napag-usapan? This is a confirmation that this message is for you. Time to collaborate. Like I said here, sa area of what you need, kailangan mo nang makipag-collaborate with other people, talk to them, ilabas mo na yung mga dapat mo ilabas, makisama ka sa ibang tao, so that malaman mo rin yung mga magiging destination mo in the near future, mas lumuwag sa isipan mo yung mga dapat mong gawin because you're collaborating with other people, okay? Another message, listen to your inner music. Yan, ano ba talaga ang gusto mo? Ano ba talaga yung tinatawag ang damdamin mo at hindi ka lang mouthpiece ng ibang tao? Alamin mo kung ano yung innermost wishes and dreams and life path na gustong-gusto mong gawin. Okay? Ito ang area na kailangan mo pagtuunan ng pansin. This whole week, Pisces, you have discipline. I can accomplish what I set my mind to. So, kung gusto mo makawala sa struggle na ito, gusto mo makuha itong bunga na ito at yung mga bagay na gusto mo makuha, this time, disiplina daw ang approach mo sa bagay na yan. Okay, Pisces? Your outcome this week, you have the Strength card, tibay na loob, lakas ng loob, paniniwala sa sarili mo na kakayanin mo at makukuha mo yung gusto mo. Minsan, ang balakid sa atin sa pag-acquire natin ng mga gusto natin ay sarili natin. Sariling tibay na loob, tapang na kunin yung mga gusto natin kunin. But I'm also seeing here, Pisces, sa mga struggle natin sa life, sa mga roadblocks, sa mga delays, o sa mga Hindi ka siguraduhan o kaya hindi mo nakuha yung mga gusto mo in the past, maging gentle ka daw sa sarili mo, maging kind ka sa sarili mo na, things take time, and kapag hindi mo pa nakukuha, ibig sabihin yan, hindi pa kaloob ni Diyos. Lagi mo sabihin yan, pag hindi mo pa nakukuha this time, hindi pa siguro laan ng Diyos para sa akin. So, have peace on that. Magkaroon ka ng kapayapaan sa mga bagay na ganon. Pag sinasabi mo sa sarili mo na, hindi pa siguro laan ni God. And then parang gagaan na pakiramdam mo, okay, you'll be hopeful and you have the strength, tibay na loob na hangarin pa rin yung mga bagay na gusto mo, pero at the right time, okay? So be kind to yourself, Pisces. Be kind. The Strength cards being clarified by the Tower card. Ooh! So tinatawag ka ng iyong spirit guides na magkaroon ka ng tibay na loob sa mga pagbabago na dulot ng buhay. Because you have the Seven of Pentacles here sa fortune mo. So may mga results sa mga pinagkatrabahuhan mo. Makakuha ka ng magandang result. So this will change your life for the better. So make sure na meron kang tapang, tibay na loob sa adjustments. Kasi for sure, from point A to point B, yung travel mo dyan, from the old life to a new life, syempre kailangan mo dyan mag-adjust, hindi ba? So maraming mga bagong darating sa life mo. So make sure that you have the strength, the stamina, and the understanding and kindness sa sarili mo na lahat ng pagdadaanan mo ay kailangan mo syempre aralin. So, mag-adjust ka this time and you will get there. Okay, Pisces? That is your April 7 to 13 reading. Sa po kayo naka-resonate, sa po kayo naka-relate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.